Hi mga ka-hearty! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Intro muna tayo.
Hi mga ka-hearty! Ako ulit, ang ka-hearty nyo, nagbabalik dito sa YouTube. <laughs> Ang arte, ang daming ano, daming, ang daming nalalaman. Hindi, ganun talaga. Dapat happy lang tayo, laging happy, laging masaya. So ayun, um, dito, wala pa akong nakikitang nagla-like, nagko-comment, at nag-share. Manood na rin kasi kayo dito sa YouTube, pinaka-importante dito, <laughs> di ba? Dito sa YouTube. Ngayon, sa Facebook, may nakikita ako nagla-like, nagko-comment, nag-share. Yan. Um, tas, uh, pag mag-share kayo, lagyan nyo ng caption related dito sa video. Sa mga video na ginagawa ko, lagyan nyo ng caption. So, ngayon, um, syempre magbibilang ako at pipili ako ng pinaka, pinaka, pinaka masipag, pinakamasipag na magwawagi. Mabibigyan ng giveaway. Pa-birthday ko yon. Ako yung magbibigay ng gift. Oh, sangka pa. Birthday ko na, nag, ako pa yung nagbibigay ng gift. O, diba? Dito ka na. O, diba? Lagi kong sinasabi, lagi kong, kong? Lagi kong sinasabi or uh, kino-comment, pinopost na wag na wag kalimutan mag-comment. Ayan, at ilag, maglagay ng caption.
Yes.
So, um, sa lahat-lahat ng nagsusuporta sa akin, di ba, nak- nakwento ko na sa inyo noon, natigil nga ako ng uh, year sa pagbablog ko. Talagang mga, hindi ko alam kung ilan years na, siguro mga three years, ganun. Kaya, welcome back, ka-hearty! At sa mga nag-stay sa akin dyan, sa mga subscriber ko na hindi ako iniwan, maraming maraming salamat sa inyo at nandiyan pa rin kayo. Kasi nakakadismaya, di ba? Pero okay lang kasi um, nandiyan naman ang Diyos na humihingi ako ng tulong sa Kanya, na bigyan ako kahit isang subscriber, kahit isang manonood, kahit isang comment, kahit isang like, kahit isang share. Pero syempre, nagu- nagulat ako. Alam mo, hinihingi kong isa, wow, binigyan niya ako ng dalawa. Tapos humihingi ulit ako ng isa, wow, binigyan niya ako ng apat. Tapos nagulat ako, wow, sunod-sunod na yung mga nagsasubscribe sa akin sa YouTube. Sunod-sunod na yon. Pag, wow, meron akong limang subscriber, new subscriber. Maraming maraming salamat sa inyo, Lord. Thank you, Lord, sa mga binibigay niyong biyaya sa akin. So, sabi ko kay Lord, gabayan niya lang ako, ipagpapatuloy ko to kung ano yung binibigay sa akin ni Lord na blessing, kailangan i-share ko, di ba? Kailangan sharing, share, share, share. Pero, syempre, hindi ako nanghingi ng kapalit. O, bigyan mo ako ng ganito, balik mo sa akin. No. Naghihi-, hindi, hindi ako nanghihingi ng kapalit. So, kailangan lang talaga is, uh, si God ang, ang maging way, si God ang magbigay sa atin ng kapalit. Yun nga, so, yun nga, di ba? Kahit wala pa akong sahod, actually, hindi naman ako kumikita eh. Kasi bago pa lang ako eh. Kailangan pala, meron kang, uh, hindi ko alam, kasi minsan, uh, dati kasi, nag-aaral ako paano maging YouTuber, paano mag-edit, paano, paano ka maging, uh, kumita, ganyan. Pero, ang sabi nga is one hundred thousand subscriber bago ka, uh, tawag, bago ka magkaroon ng kita. So, madami-dami pa akong kakainin na kanin. <laughs> Ayun. Kasi nasa four hundred pa lang ako. Actually, noon, magka five hundred na ako. Oh my God! Magka five hundred na ako. Tapos biglang naging four hundred na lang. Naging four hundred sixteen o four hundred eighteen. So, yun nga, doon ako nawalan na ng, ng gana. Pero syempre, parang may umaano sa akin na, pagpatuloy mo, humingi ka lang ng gabay sa Panginoon. Ipagpatuloy mo lang, kailangan idasal mo yan, ilapit mo yan sa Panginoon, bibigyan ka niya. So, yun ang ginawa ko. Sinunod ko yung parang may <clears throat> sinunod ko yung parang may bumubulong sa akin. Actually, hindi siya bumubulong eh. Yung parang pinapadama niya sa akin sa puso't isip na ipagpatuloy mo lang yan, humingi ka ng gabay at dasal sa Panginoon dahil ang Panginoon is nagbibigay yan. Basta idasal mo lang yan, kahit ano pa yan. Alam mo, may share lang ako. Alam nyo, kahit konting, konting, konti lang yung ano mo, yung tiwala mo, pero malakas yung panalangin at dasal mo sa Diyos, ibibigay ni Lord yan.
Wow.
So, kailangan talagang maging masipag lang. Walang sukuan. Kasi pag sinuko mo, pag sumuko ka, talo ka, di ba? Talo ka. Hindi, yung, hindi pala ta-, hindi pala tama yung, ah, at o hindi dahilan yung tatamarin ka, tinatamad ka. Hindi yun dahilan. Kasi kung talagang kaya mo, kung talagang, o kung kahit hindi mo kaya, pero dapat kayanin mo kasi, di, di ba nagdasal ka na nga eh. Um, binigay mo na sa Diyos yung, Gusto mong marating sa buhay, gusto mong, yung pinagdasal ba? Kumbaga yung pinagdasal mo. Tapos bigla kang magiging, yung biglang maiisip mo, tinatamad ka na. Ayan ang uh, kalaban natin, yung katamaran. Kaya tanggalin natin yung katamaran sa ating katawan, sa ating isip. Tanggalin natin yan. Kasi hindi natin magagawa ang ating gustong gawin or yung gusto nating marating kasi nauunahan tayo ng katamaran. So wait lang mga kahati, iniinit ko yung aking coffee kasi lumamig na. Wait lang ha. Welcome back! Ayan. <laughs> Oh, masyado naman mainit. Ayan. Meron akong uh, natanggap na message sa Messenger. Nag-chat siya sa akin. Sabi niya, isa ako sa supporter mo, sinusuportahan kita. Tapos ginawa, ah, thank you. Nag-heart ako. Tapos sabi ko, thank you. Sabi niya, welcome. O, diba? Kahit isa, kahit isang supporter na nag-chat sa akin ng ganun, maraming maraming salamat sa'yo at sinusuportahan mo ko. At tuloy-tuloy, sana tuloy-tuloy, huwag natin lagyan na sana, tuloy-tuloy mo yan. Kasi marami pa tayong pag-give away. Hindi lang, hindi lang to ngayon. Next month, another month, every month tayo magpapa-give away at magpapa-games. O, diba? Ang saya-saya.
Ah, may pumasok yata sa mata ko.
So, ayun mga ka-hearty, lagi niyong tatandaan, magpapasalamat tayo sa Diyos, magdadasal, at hihingi, ta- hihingi, hihingi tayo ng tulong sa Diyos. Kasi Diyos lang naman talaga ang makakatulong sa atin at magbibigay ng biyaya. So, um, huwag niyo nga kalimutan mag-like, share, at comment. Importante rin yung may caption. So, ayan, thank you. Maraming maraming salamat sa inyo. Thank you very much. At hanggang dito na lang sa atin. God bless sa atin lahat. Maniwala sa Diyos na magbibigay sa atin ng biyaya. Amen.